Sa kabila ng kakulangan sa tubig dahil sa El Nino, patuloy ang National Irrigation Administration sa pagbibigay ng maayos na irigasyon para sa ating mga magsasaka. May detalye si Clazel Pardilla.
Sa kabila ng mainit na panahong dala ng El Nino, buhay na buhay ang mga tanim na kamatis, lettuce at iba pang gulay sa Sudlon sa Cebu City. Kuwento ni Walida, limitado lamang noon sa mais ang kanilang sinasaka. Kinakailangan kasing humakot pa ng tubig mula sa sapa bago makapagdilig. Pero nagbago ang lahat matapos maikonekta ng National Irrigation Administration o NIA ang kanilang sakahan sa itinayo nitong Lower Sudlon Pump Irrigation System.
Kuha sa tubig gikan sa sapa, magsinangay pa man mi. Sa kanang alsahon or lukdoon or bitbiton nya mano-mano pa siya bisbis sa punuan sa kamatis. Lahi man karon nga naanay irrigation kay inig abri na mo sa gripo, agas dayon na dayon ang tubig. So dako-dako na sad mig matanom nga kamatis or mga high value crops kay sayo naman lang ang pag-atiman. Lahi man sa una nga sa wala pa irrigation nga mais lang nya wala sad may kay kwarta nga matigom kay dugay kay may mga makakwarta kung makatanom mi kamatis. Kay ang kamatis biya is kuan 3 months. Karon na naman may mga repolyo, litos, kanang pipino nga 45 days lang makakwarta na mi. Nya kabalo na mi sa usa ka drum, usa ka baril, pila ka punuan ang imong matanom sa usa ka drum, pila imong ma-harvest na nimo compute ana. Pilay kuan ba, pilay abuton. Unya og mag-init, bisan pag mag-init, di man jud maingon nga mahurot among tubig sa niya.
Matapos ang 3 taong kakapusan ng patubig sa kanilang palayan, nabigyan na ng maayos na irigasyon ang sinasaka ng 200 magsasaka sa Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Yan ay matapos kumpunihin ng National Irrigation Administration Zamboanga Peninsula ang Kabasalan Communal Irrigation System na nasira noon ng malalakas na bagyo. Fully operational na ang naturang irigasyon at nagbibigay patubig sa halos 300 ektaryang palayan sa bayan ng Kabasalan. Naging matagumpay ang suitability trial production ng sibuyas sa Butuan City sa harap ng pagragasa ng El Nino. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakapag-ani ng sibuyas sa naturang lugar. Aabot sa 100 kilo ng sibuyas ang na-harvest sa higit 30 square meters lamang na lupa. DA ang namigay ng binhi, pataba at iba pang farm input. Layo ng trial production na itaas ang produksyon ng sibuyas at matukoy ang mga tanim na angkop sa iba't ibang lugar sa bansa.
Nakatanggap naman ng higit P11-M na halaga ng panimulang negosyo sa pagkakape ang mga magsasaka sa Bontoc, Mountain Province. Kabilang dito ang pinansyal na tulong gamit sa pagproseso ng kape at transport service sa paghatid ng mga produkto. Tinanggap ito ng 60 miyembro ng Aliwes Irrigators Association Incorporated sa tulong ng Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.